Magandang araw, mga bata! Halina't tayo'y magbasa. Titik W, tunog W, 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 W. Aw, ew, iw, ow, u. Aw, ew, iw, ow, u. Ulitin mo nga. Sa, yaw. Sayaw. Si, taw. Sitaw. Ka, la, baw. Kalabaw. Hi, kaw. Hikaw. I, law. Ilaw. Araw. Araw. Hilaw. Hilaw. Dilaw. Dilaw. Sigaw. Sigaw. Sabaw. Sabaw. Bataw. Bataw. Kakao.
Kakao. Langaw. Langaw. Agiw. Agiw. Sisiw. Sisiw. Hilaw ang kakao na binili niya. Ayaw niya ng sitaw at bataw. Inagaw ni ate ang pakaw ng hikaw. Ang sisiw ay nasa tabi ng ilaw. Sumigaw si Aura nang lapitan ng langaw. Ang sabaw ay kasing init ng araw. Masipag si Aura. Si Aura ay isang masipag na bata. Tumutulong siya sa pagtatanim ng mga gulay sa bukid. Sitaw, bataw at kakao ang kanilang mga tanim. Araw-araw, dinidiligan ni Aura ang mga tanim. May mga alaga rin silang sisiw at kalabaw. Sino ang batang masipag? Ano ang kanilang mga pananim? Ano ang ginagawa ni Aura sa mga pananim? Ano ang kanilang mga alaga? Basahin mo nga ulit ang mga salita.
Magaling mga bata! Tandaan, huwag kalimutang i-like ang ating video, i-share sa inyong mga kaibigan at kaklase, at syempre, huwag kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat!